Yan. Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay March ten, Monday. So ayan, share ko lang guys no, yung ating uh, experience dito sa tindahan, yung mga chismis <laughs> about dito sa aming pinatayong tindahan. So ayan. So dati kasi guys, yung pinapatayo pa namin itong tindahan, eh syempre may mga kapitbahay na tayong mga may tindahan. Eh, eh yun talaga yun guys, no, nung nag-resign ako, ang plano talaga namin, kasi talagang gusto ko na maalagaan yung anak namin dito sa Bulacan. Umuwi kami dito, umuwi ako, dito ako tumira sa kanila, sa bahay ng uh, parents ng Diyosawa ko. So yun nga, nalagaan ko yung anak ko. Kaya since wala naman akong gagawin guys, at talagang before pa talaga guys, no, nakalista na yan kung ano yung mga plano ko sa kung ano yung gusto kong gawin if ever mag-resign ako. So yun nga guys, nagpatayo kami ng tindahan. So syempre guys, di talaga maiwasan, no, uh, makakadinig tayo ng mga chismis kasi nga, yun nga, may mga tindahan na dito sa ating mga kapitbahay. So madami naman talagang ganun guys, no, kahit saan saan naman, kahit saan saan barangay yan, katabi-tabi naman yung mga tindahan dyan. Depende na yan sa mga customer kung saan sila bumili. Kaya lang syempre, uh, may chismis na ba't daw ako nagtayo pa ng tindahan, tapos ano daw, nakikikompetensya pa ako sa mga kapitbahay ko na may tindahan. So syempre ako naman, ano lang, parang na-discourage talaga ako that time guys. Discourage, discourage ako. Sabi ko, ay, wag, di, di ko na kaya ituloy. Tapos yung Diyosawa ko naman, ba't mo naman di itutuloy eh? Kita mo naman nga dun sa, dun kasi sa tinitirahan namin guys, na nag-board kasi kami. Ang mga tindahan talaga dun guys sa Mandaluyong, tindahan talaga guys, kung lahat ng mga bahay, talagang straight yung, uh, tawag dito, yung daan, mga bahay talaga, halos lahat may tindahan. Tapos mga palooban, na yung mga customer, tapos yung ano talaga, straight, puro yan mga tindahan. So sabi niya, ba't kami discourage? Eh, ganun talaga sa pagninegosyo. So ayun na, tuloy, tinuloy ko na nga. <laughs> So kinapalad ko na lang yung mukha ko. Pero syempre, di ba, nahiya talaga tayo. Pero ano bang gagawin ko dito? Wala akong gagawin. Ano, magbantay lang ako ng anak ko. Syempre, di ba? Sanay ako na may trabaho. Sanay ako nagtatrabaho. So yun nga guys. Uh, aside dun guys, no, nagsabi din na, ano, nung nag-start na siya guys, no, nung nagbukas na kami ng tindahan. So karon guys, mga one week after na may nagsabi din, nagchismis, sabi, hmm, mga ano lang naman dyan bumibili dyan, mga bata. <laughs> Mga bata, mga ano lang din guys, no, mga kapitbahay lang din natin may mga tindahan na nagsasabi na hmm, okay lang yan, mga ano lang naman ang bumibili dyan, mga bata. So ako naman, isip ko, ganun, okay, <laughs> ganun. Pero in fairness guys, na yung first day namin nung nagbukas kami, naka, at least naman, naka five hundred plus ako. That time kasi guys, no, nag-ano pa ako, naglilista. Yan, pakita ko sa inyo, no.
So, na, na-i-vlog ko na din to guys, no? Yung aking uh, paglilista nun. Yan, oh. So, June, yan, oh. Daily sales. So, June twenty twenty-one. So, nag-start kami guys is June seven, twenty twenty-one. Ayan, oh. So, meron akong five hundred eleven pesos nakita. O, di ba? So, di ba what is five hundred, five hundred eleven, di ba? Okay na yan. <laughs> So, wait lang ito. Ganda hulog yung ating mga ano, papel. So, kalaunan guys, no? Second day ko, naging seven fifty-six. Nung ika-third day, naging one eight. Di ba? Palaki ng palaki. Kaya, tapos, nung ika-ilang ano ba to? Uh, June nineteen, yung benta ko, umabot na ng four thousand nine hundred fifty-nine. Tapos, nung ika-June twenty, yun na yung nag-quarantine kami guys hanggang thirty. Kasi nga may nagka-COVID sa amin dito. So, sayang. So, yung thirteen days ko guys ng June, naka-ano ako, naka twenty-six thousand na sales, benta. So, kinuha ko yung uh, ten percent, meron akong two six. O, di ba? Not bad sa first timer na uh, nagtindahan yung first month ko. Kumita ako ng two six sa ten percent lang. So, syempre, di naman lahat yung paninda natin ay ten percent lang, di ba? So, yun lang yung pinakamababa. Tapos, the rest, pataas na yan. So, yun. Share ko lang guys, no? So, wag tayo ma-discourage guys, no? Kung may mga nagsasabi sa atin na ganun. Kasi normal lang naman yun. Basta tayo, trabaho, ah, trabaho. Trabaho sa tindahan, yun nga. Tinda lang tayo, wag tayong ano, yung nakikichismis pa sa mga presyo. May mga, may ganun din ako guys, no, yung customer ko na bumibili sa akin, nagtatanong sa akin ng presyo. Sinasabi ko sa kanya, bahala siya. <laughs> Gaya-gaya siya ng presyo. <laughs> So, depende naman yan. Na, nasa, nasa sayo naman yung paano mo i-handle yung, di ba, yung tindahan mo. So, yun. Gaya siya ng presyo ko. So, ngayon, okay naman naman tindahan. Yung sinabihan akong uh, mga bata lang yung aking mga customer. Ayan, lumo, luma, ano naman. <laughs> Yung lumago naman yung aking tindahan. So, madami tayong dadagdag, di ba? Uh, pagpapakumbaba na lang tayo sa kanila. So, madaming nadagdag, madaming, di ba? Dati wala naman akong ice cream. Nagkaroon ako ng ice cream. Dati wala akong frozen, nagkaroon akong frozen, di ba? Itong ref na to, wala naman ako dito dati. O, di ba? Nakabili tayo ng ref. Ay, freezer pala. Yan. So, ito guys, meron na to. Yan, itong sante kasi binili na, ta binili na namin to bago nagbukas yung tindahan. So, ito wala din to dati. So, karton-karton lang ako dyan guys para lang may harang. <laughs> Ito dito, meron din karton. Ganyan. So, itong ating, ano, yung printer, wala din yan guys, no? So, ito dati wala din to. Itong lagayin ko ng chichirya dati. Wala din yan. So, madami tayong mga uh, naipundar din guys sa, sa ating bahay, di ba? Yan, so napaayos namin yung bahay, napagate namin yung aming harap.
Napatiles namin, <laughs> di ba? Napasiling namin yung aming mga, yung sa loob ng bahay, o, di ba? Madaming nabago, madaming nadagdag, madaming, madami kaming na ano, na napakinabangan namin yung aming tindahan. Malaking bagay yung aming tindahan. Talagang kailangan na talaga na magsipag sa tindahan, no? So, ganon. So, wag tayong pag, ano naman guys, na pag medyo tumal, ayan lang, ayan lang natin guys. Basta ganun pa rin, ano lang tayo. Uh, sikap lang talaga tayo. Kailangan sikap. Tapos everyday guys, na minsan nakakalimutan ko, pero uh, most of the time talaga guys, English, most of the time, nagdadasal talaga ako, nagpapasalamat, nagpapasalamat ako sa blessing, sa mga customer na dumadating, yun. Ganun, laging ganun sa gabi. Hinihingal ako, mainit kasi dito guys, sa loob kasi hindi ako nag-electric fan, kasi pag nag-electric fan ako, maingay yung ating camera. <laughs> So, ayan. So, yun lamang guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.